Next. Hello guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan mga kalingap, dito po kami ngayon sa ano, sa tabing dagat. Ayan, kasama ko yung mga bata. Nanghiram po kami ng ano, nanghiram po kami ng bahay. Ang ganda dito oh, mga kalingap. Yan na po yun, dito po kami sa tabing dagat oh. Nagluluto po kami ng ulam. Ayan. Oh. Nagluluto po kami ng ulam. Ang ganda dito mga kalingap. Tingnan niyo po yung ano namin ulam oh. Oh. Oh, di ba? Sarap ng ulam. Andun yung bata. Uy, may mga bata dito. May mga bata po mga kalingap po. Ngayon kam? Ha?
Gutom! Gutom, hindi makakaon. Kuya, pwede kami makakaon. Kuya, pwede kami magkikaon.
Mata, pinanggugutom yung kabataan. Nagugutom ka?
Oo.
<laughs> Yung mga kalingap, yung mga mukha nila oh. Nakain, teka, pag Tagalog ka mga kay i-upload ko yun ah. Galing kayo saan?
Doon sa bukid. Bukid.
Nag-ano kayo? Anong ginagawa niyo sa bukid?
Gornal.
Kornal? Ba't wala kayong dalang ano, kupra?
Dahil pagdating ko namin, wala na. Wala na.
Wala na.
Wala na.
Ay ba, naubusan kayo.
Oo.
Ay kawawa naman yung mga batang ito, mga kalingap. Anong oras kayo pumunta dun sa bundok?
Alas 7.
12.
Alas 8.
Ano ba talaga?
Alas 7.
Alas 7. Tapos wala pa kayo kain.
Wala po.
Ubos ang aking sinaing. Ay mga kalingap. Pagbigyan natin yung mga bata na to para makakain din po sila. Sakto naman eh, tatlo lang kami nila Lira. So ano, kasya ba yung kanin natin? Ay marami. Marami. Sige, sige, ano, magkuha kayo ng mga ano, mga pinggan, bagol ba? Sige, magkuha kayo ng bagol.
Naman sa man pulot, pulot. Naman.
Magkuha kayo ng bagol.
Kuya, ito na lang ang akin, kuya. Kuya, ito na lang akin.
Saan kayo sa takip?
Oo.
Akin. Sa bagol na lang, sa bagol.
Ito.
Sige, sige. Yung mga linisan nyo sa dagat ha.
Hello!
Linisan nyo sa dagat, linisan nyo. Uy, may bagol na. <laughs> Sige, linisan nyo, linisan nyo. Tapos, kakain na tayo, malapit na maluto.
Sige. Okay lang, ito maliit oh.
Dito na.
Maliit.
Ay, mga bata na to. Sa mga magulang nyo, ba't kayo nag-uhurnal?
Sige na. Punta tayo dun. Nandun sa bahay, nagsisilipon na.
Nandun! Nandun sa bahay.
Alala.
Nandun sa bahay, nagsisilipon na.
Ito na.
Ito na yung
Nandun sa
Ay, mga
akin.
bahay.
kalingap po. Oh, sarap.
Sige, sige, pisto na kami dito, pisto, pisto. Pisto lang kayo dito. Pirila ka, ma, pirila kay. Mamaya, dito lang muna. Dito, dito, dito. Dito muna kayo maupo dito. Hinay-hinay kam dito kay nakahuram la kat sa balay.
Salamat, nakakaon na kit.
Salamat, gutom kami. Gutom.
Waray pa ngani, mga kaano, makakaon na kam. Pag-iiro man siya kabataan.
Para sa kanila. Oh.
Luto na siguro, eh. Nangangan kam, pwede kam nangangan sa salmon, ha?
Tan, ikaw ni Aksit.
Makaon kasit?
Makaon ko yan.
Mga taga diin kam?
Taga Manaybanay po.
Taga Manaybanay.
Manaybanay?
Opo.
Apta, kay kababayan ko gad la kam. Sige, pakilala kam, pakilala. Ikaw, sino ngaran?
Ako si Melchor Pedrillo.
Drillo. Ikaw man.
My name is Aljon Pajares.
English? English speaking ka?
Hindi.
Ah, kala ko English speaking ka, ikaw. What's your name?
Gigi.
Ha?
Gigi.
Gigi Mon? Gigi?
Gigi Bilisar.
Diri ba, ano spell, an ngaran? Gigi?
Gigi.
Gigi? Gigi Mon? Ano pangalan Gigi Mon? Ikaw man, kanay ka anak?
Johnson E. Tinidero.
Tinidero, Johnson Tinidero.
Dito mas natawa ako sa batang ito, mga kalingap.
Ikaw?
Ako po si Armando Baldosa.
<laughs> Nakakatawa yung mukha nito, mga kalingap.
Ako, hindi ko po siya makilala. Hindi ko po siya kilala.
Alala, pakaon natin yung kabataan, kaya naman.
Para kasi hindi
Okay, guys, <laughs> tara, kain na tayo. So, yan, mga kalingap, magpa-feeding po tayo ng mga batang ito. Ayan. Feeding po tayo, feeding. <laughs> Sige, sige, sige. Gano'n kayo, ha? Kung kayo kumain, magdasal kayo. Next. Sunod, pagtingin ko gikan ka, mga kama. Okay na kaya diya. Sunod. Grabe yung batang to. Ginaragtag ka man, oh. Kain kayo ng gulay, ha? Next.
Liit ang ano mo. Bilang, maliit ka naman. May utang ka? Hoy, hoy, hoy! Wag muna magsimula. Magdadasal muna tayo.
Huwag mo nang magsimula doon.
Pray muna, pray.
Sabay.
Yes. Halika dito, halika dito, halika dito. Hoy! Halika dito, halika. Pwede, Lira, stop. Anong baso pinggan?
Thank you. Naubos na?
Hinugasan mo yun, anak?
Kuya.
Apo.
Ikaw? Stop, pinggan mo.
Sabaw at utan.
Dili na lang kahit sa kuhan.
Hindi na lang, Papa.
So, di ka kaya ubos nakikita kam sa kuhan. Ito ka ba di? Stop. Ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Santo. Amen. Bless us, O Lord, bless the gift which we are about to receive from the bounties through Christ our Lord. Amen. Lord, salamat po sa pagkain. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name, amen. Kain na na. Kain, kain, kain. Sige, sige. Pagkuhan mo na kami, magkuhan kami.
Sa pabili.
Ito, pag ano na. Kain na, kain. Marasa no, saan marasa? Marasa maraot.
Rasa.
Sarap, ang angkit.
Ano na? Wala.
Puro kasi.
Agay. Handa pandesal.
Sir! Basta
Pawis ko.
Pero nga nalaki sa Ikasal nga pandesal.
Anik ka sa Sarang.
Kilo.
Pang sabaw. Di sa ako.
Ano pa?
Damo. Damo. Sabaw.
Ingat.
Hindi.
Kain po, kain.
Di masarap, Papa. Pa.
Ano kasi mauli na kami. Di ba kumain?
Ayun guys, tapos na po kami kumain. Ayan, nalinisan na po yung ano, mga kaldero. Busog na busog. Busog ba kayo?
Opo!
Oh, ang babae. So ngayon, uuwi na kayo? Sige, pag hinay ka, muna na pa kami. Sige, ingat kayo ha. Pakabait kayo ha. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Sige. Wala na. Di ba kamaki? Sige, Maki. Grabe, may igorot oh. <laughs> May igorot oh, may igorot. Ano na, pag na ka mo to. Sige, pag una na ka makakay kuwan. Hala, welcome. Pakita mo na, sige, pakita, pakita. <laughs> Grabe mga kalingap, nakakatawa yung bata. Kawawa naman kayo pinakain po natin. Masarap sa feeling pag nakatulong, di ba, Lira? Yan po mga kalingap, bye-bye po, bye-bye po. Uwi na rin po kami maya-maya. Pahinga lang po muna.
Subscribe sa LEE MIX TV.
Subscribe LEE MIX TV. Subscribe LEE MIX TV.
Subscribe LEE MIX TV.